Ara, wala pa gyud trabaho. Mane. Kuan lang hanger kay dako gasto basta i kuan i kanang unsa ni hollow block, semento. Nya akong semento kay usa ra ni ka sako oh. So diha ra. La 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 la. Uy, wala na tama dito na. Okay ra na. Okay ra na sa kuan. Pwede nimo ipusa og gihapit to. Ana. Pinubre lang gud. Pinubre. Ana. Pinubre lang gamay. Karang bag-o na akong gipangtato nga sin wa pa jud nahuman. Palitanan sa upuan. Ambot unsay paliton ani ingon ko sa inyo na kuan daw, naa daw nagbaligya nga ng mga nails need siya kapilit na pati apod eh. Ang dili kapilit mosulod man lang tubig gud. So inana nya karon ang akong gripo bisan pag unsaon nako ni block mag-agas gihapon. Mao na ang tibok gabii o tibok adlaw. Wala pa nahuman kana tao kana siyang butangan og ini-ini. Kay nindot man tan-awon gud mohayag kung nay inani. Diri o kani diha man ni dapita. O wala pa na-arrange. Nahinayan na nag-arrange kani palitanan pa ni og mga siguro ingon ani mga isa ka metros ug tunga apil didto. Ano na naa naman gisuga oh. Ready na. Oh, butangan na nako kurtina bahalag bahalag inani simple lang gud. Nya diri butanganan sa kanang kuan tangke. O di ba? Na diri pong dapita, naa po diri ang akong machine. Dira. Wa pa nahuman naka-on na diri ang orange na. Ay akong kuan na yan.
Wala pa. Update ra nako ni kung human na.
Ayan, tapos na, oh. Tapos na ang aking dayuhan. Ito na siya. Oh, di ba guys? Wala nang ganito pagbalik ko. Wala nang ganito kaya yan na lang yung binili ko. Okay lang naman, di ba? Mas maganda nga. Oh, mas maganda, oh. Parang original. Bato-bato. Ayan. Ayan. Thank you for watching. Thanks God. Natapos na din. Oh. Kaya lang ang taas. Maghugas ako. Basa yung aking satyan.